Kumusta, magandang umaga po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa umagang ito, nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang insecticide na ating ginagamit pang control po sa mga pesteng insektong white fly. Okay, so share ko lang po sa inyo mga kapwa ko ka-farmers ang ginagamit natin dito mga produkto, Oberon at saka Selena, tapos Perfection at Alika. At meron naman po tayong Dash at Ocean mga kapwa ko ka-farmers. So ito po no, ang mga ginagamit nating pang-control. So bago natin sinimulan mga kapwa ko ka-farmers ang pagbabahagi po no sa mga ginagamit nating pang-control sa mga pesteng insektong white fly, ay siguro din pong nakapag-like and share ka po kayo at nakapag-subscribe po sa ating YouTube channel. Okay, so panibagong video, panibagong kaalaman dito lang sa Ka-Amazing Farming. Okay, so ngayon mga kapwa ko ka-farmers, hindi po natin na patatagalin pa, umpisahan po natin yung si Alika. So si Alika mga kapwa ko ka-farmers, may kakayahan po din siyang mag-control no sa mga white fly. Okay? Kasi ang AI po niya ay Lambda Cyhalothrin at saka Thiamethoxam. Dual insecticide po siya mga kapwa ko ka-farmers. Okay, then tapos pag-apply natin niya, alternate na po tayo sa mga ibang mga insecticide na ating ginagamit dito po sa ating bukirin. Okay, so ang paggamit po ng Dash at saka Ocean mga kapwa ko ka-farmers, pwede dalawang sachet sa 1/4 bottle ng Dash, ilahok natin yung Ocean. Tapos mga kapwa ko ka-farmers, mga halimbawa bukas ka mag-spray ngayon, ilahok mo, parang siguradong malulusaw yung granules. Tapos 10 ml mga kapwa ko ka-farmers ang ilagay mo sa isang knapsack sprayer. Ganun po din ang Selena at saka yung Oberon. So ayun meron, mataas lang ang dosage niya ng konti. Tapos si Alika 3 to 5 ml lang at saka yung si Perfection ganun lang din 10 ml. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers no, ang mai-share ko sa inyo sa pag-control po ng mga pesteng insektong white fly po na umatake sa ating talong, sa ating kamatis at saka sa ating ampalaya. So yun lang po no ang maibahagi ko sa inyo. Alternate na po tayo sa mga insecticide na ating ginagamit pang-control po sa white fly, parang hindi po lumala sa ating taniman. Kasi si white fly mga kapwa ko ka-farmers, once na umaatake po siya sa tanim nating ampalaya, siya din ang carrier sa virus, yung tinatawag nating pamamarako. So kahit saang direksyon ng hangin, madala din siya at saka lahat ng mga walang pamamarako na mga sanga na gumagapang sa gapangan natin. Pag once na ang katabi niya ay may pamamarako, ano din, madatnan din siya mga kapwa ko ka-farmers. Kaya nga kung tingnan natin, pag hindi natin makontrol, lahat ay pamamarako na. Kaya nga mga kapwa ko ka-farmers, paano natin siya i-control? Gumamit lang po tayo sa mga insecticide na espesyalistang mag-control po sa white fly. So ulitin ko, Alika, Perfection, Selena, Oberon, yun po ang ating palaging ginagamit ito sa ating bukirin, pang alternate sa pag-control po ng white fly. Tapos i-check nyo lang mga kapwa ko ka-farmers kung ilang porsyento, no, ang damage sa white fly. So pag halimbawa nag-dosage ng 3 to 5 ml ang ginagamit nyo, example yung Alika 3 to 5 ml. So kung nakita nyo inaatake na, pwede kayo mag-umpisa sa 4 ml. Pero pag lala na 5 ml, yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers. So mag-umpisa tayo sa mababang dosage hanggang yung dosage sa gitna at saka yung pinaka mataas na dosage para makontrol din natin ang pesteng insektong white fly na umaatake po sa ating mga pananim. Okay, so ulitin ko, mga insecticide na pangkontrol ko sa mapinsalang insekto na white fly, Oberon, Selena, at saka Perfection, Alika, Dash Ocean. Yun lang po mga kapwa ko ka-farmers. Hanggang sa huli, ako na po magpapaalam. So kung nagustuhan nyo ang ating video, huwag naman nyo kalimutan, no, pakihampas po ang ating notification bell para updated po kayo sa next video na i-upload ko. Hanggang sa huli, ako na po magpapaalam. Happy watching. God bless.